Mga pamana, handa na ba kayo?
Handa na, handa na, handa na ang lahat. Mga kagamitan, higit kaming pamana,
Masigla at masaya!
Sabik sa mga kwentong galing sa Biblia, ang dulot ay biyaya. May aral na dala, mabubuting pamana, handang-handa na. PAMANA TV na!
Kapayapaan mga batang pamana! Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Kamusta kayo? Sana ay nasa mabubuti kayong kalagayan. Ako nga pala si Teacher Chuza at ako ang makakasama ninyo ngayon upang makinig ng panibagong kwento mula sa Biblia. Maaari bang pakihanda ng mga sumusunod? Lapis o ballpen? Papel o notebook? At coloring materials. Gagamitin natin ito mamaya sa ating activity. Tara na at magpasimula na tayo. Tayo muna ay mananalangin sa ating Panginoong Diyos. Ating ipikit ang ating mga mata at makinig ng mabuti. Aba, Ama naming Hari, Diyos na banal, dakila at makapangyarihan sa lahat. Panginoon, pinupuri at sinasamba ka namin sa Espiritu at salita mong pawang katotohanan. Maraming salamat po sa panibagong buhay at kalakasan na bigay mo sa amin. At humihingi po kami ng kapatawaran sa mga nagawa naming pagkukulang at kasalanan. Nawa po ay maihanda namin ang aming sarili at maging karapat-dapat po kami sa pagsamba namin sa iyo. Ang iyong banal na espiritu nawa ang sumaamin sa gawaing ito, lalo sa aming pakikinig ng iyong mga aral, at tulungan niyo po ang aming mga guro sa pagtuturo at paggabay sa amin. Ito po ang aming hiling at pagpapasalamat sa pangalan niyo pong Diyos, Kristo Jesus, na isa naming tagapagligtas. Amen. Bago tayo tumungo sa ating kwento mga batang pamana, meron muna tayong isang activity. Panuto. Sagutan kung ano ang gagawin sa bawat pangyayari. Isulat ito sa iyong kwaderno. Number 1. Binigyan ka ng allowance ng papa mo. Ano agad ang gagawin mo? Gagastusin ng tama, bibilhin lang yung kailangan, o kaya ay mag-iipon para magamit sa kapaki-pakinabang. Number 2. Pagkagising mo sa umaga, ano ang gagawin mo?
Nananalangin upang magpasalamat sa Diyos at magliligpit ng higaan. Number 3. May mga sobra ka pang notebook at ballpen na hindi nagagamit. Ano ang gagawin mo? Maaaring maging malikhain, pagsasamahin ang pwede pang gamitin o kaya maipamigay ang mga posible pang magamit. Nakuha niyo ba ang lahat, mga bata?
Opo!
Wow, magaling! Tara na at ating alamin ang kwento at mga mahahalagang aral na ating mapapakinggan sa araw na ito. Ang pamagat ng ating kwento ay Ang Pamanang Masinop na ating mababasa sa Lucas chapter 15 verse 11 to 32. Ang Pamanang Masinop, mga batang pamana. Ang kwento ito ay hango sa alibughang anak. Isang araw, ang Panginoong Hesus ay nagsabi ng isang talinghaga. Sinabi pa ni Jesus, may isang tao na may dalawang anak na lalaki. Sinabi sa kanya ng bunso, "Ama, ibigay na po ninyo sa akin ang mamanahin ko." Hinati na ng ama ang kanyang ari-arian. Pagkalipas ng ilang araw, pinagbili ng bunso ang kanyang bahagi at nagpunta sa malayong lupain. Nilustay niya roon sa mga bisyo ang lahat niyang kayamanan. Nang maubos na ito, nagkaroon ng matinding taggutom sa lupaing iyon, kaya't siya'y nagsimulang maghirap. Namasukan siya sa isang taga roon at siya'y pinagtrabaho nito sa isang babuyan. Sa tindi ng kanyang gutom at dahil sa wala namang nagbibigay sa kanya ng pagkain, halos kainin na niya ang mga pinagbalatan ng mga bungang kahoy na pinapakain sa mga baboy. Ngunit, napag-isip-isip niya ang kanyang ginawa at nasabi niya sa sarili, "Labis-labis ang pagkain ng mga alila ng aking ama, samantalang ako'y namamatay dito sa gutom. Babalik ako sa aking ama at sasabihin ko sa kanya, 'Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako karapat-dapat na tawaging anak niyo. Ibilang na lamang ninyo akong isa sa inyong mga alila." At siya'y nagpasyang umuwi sa kanila. Malayo pa'y natanaw na siya ng kanyang ama, at dahil sa matinding awa ay patakbo siyang sinalubong, niyakap at hinalikan. Sinabi ng anak, "Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako karapat-dapat na tawaging anak niyo."
Ngunit tinawag ng ama ang kanyang mga alila. "Dali! Kunin ninyo ang pinakamagandang damit at bihisan niyo siya. Suotan niyo siya ng singsing at ng sandalyas. Katayin niyo ang pinatabang guya at tayo'y kumain at magdiwang, sapagkat ang anak kong ito ay namatay na. Ngunit siya ay nabuhay, nawala, ngunit muling natagpuan." Sila nga'y nagdiwang. Nasa bukid noon ang anak na panganay. Nang umuwi siya at malapit na sa bahay, narinig niya ang tugtugan at sayawan. Tinawag niya ang isang utusan at tinanong, "Bakit? Anong mayroon sa atin?" "Dumating po ang inyong kapatid," sagot ng alila. "Ipinapatay po ng inyong ama ang pinatabang guya dahil sa inyong kapatid ay nakabalik ng buhay at ng walang sakit." Nagalit ang panganay at ayaw niyang pumasok sa bahay. Pinuntahan siya ng kanyang ama at pinakiusapan. Ngunit sumagot siya, "Pinaglingkuran ko kayo sa loob ng maraming taon at kailanmay hindi ko kayo sinuway. Ngunit ni minsay hindi ninyo ako binigyan ng kahit isang maliit na kambing para magkasayahan kami ng aking mga kaibigan. Subalit, nang dumating ang anak niyong ito, na lumustay ng iyong kayamanan sa masasamang babae, ipinagpatay pa niya siya ng pinatabang guya." Sumagot ang ama, "Anak, lagi kitang kapiling at ang lahat ng aking ari-arian ay sa iyo. Nararapat lang na tayo magsaya at magdiwang sapagkat namatay na ang kapatid mo, ngunit nabuhay, nawala, ngunit natagpuan." O ayan mga bata, isang kwento na naman ang kapupulutan natin ng aral. Kaya naman ating alamin ang mahalagang aral ng kwento. Ano-ano nga ba ang dapat nating matutunan? Number 1. Maging masinop tayo sa lahat. Tandaan mga bata na ang pagiging masinop sa lahat ay makakatulong para tayo ay maging mabuting tao. Gaya ng kung bibigyan tayo ng pera o mahalagang bagay ay ingatan natin ito. Huwag tularan ang isang anak sa kwento na pagkatapos niyang kunin ang yaman mula sa kanyang ama ay inaksaya lamang ito. Ugaliing pumunta ng sambahan bago sa oras ng takdang pagsambang pamana. Isuot natin ang ating damit pansamba. Maging responsable tayong bata sa buong panahon ng pagsamba at ipikit ang mata kung mananalangin, tumayo o umupo ng maayos, maging mabait sa kapwa pamana, sumunod sa iyong guro at makinig ng mabuti sa mga aral ng Diyos. Pangalawa, Pahalagahan natin ang biyaya ng Diyos. Mga bata, lagi natin tandaan na ang lahat ng biyaya na mayroon tayo ay bigay ng Diyos sa atin, kaya marapat natin itong ingatan, pahalagahan at gamitin ng makabuluhan. Number 3, maging masinop o maingat sa lahat ng gagawin. Mga bata, huwag tayong basta-basta magpapasya o gagawa ng isang bagay na hindi natin pinag-isipan. Huwag maging katulad ng anak sa kwento na hindi na nag-isip ng idudulot ng kanyang pasya na umalis sa kanyang bahay. Ang ganitong ugali ay humahantong sa kapahamakan. Kaya mga bata ay maging masinop, maingat at maayos sa pagpaplano at paggawa ng isang bagay. O iyan ang mga aral na dapat nating matutunan. Tara na sa activity natin ngayon. Handa na ba kayo?
Opo!
Panuto, isulat sa loob ng mga kahon ang mga bagay na nais mong gawin na may kasinupan, pagpapahalaga o kaayusan. Halimbawa, paggastos ng maayos sa perang ibinigay ng magulang. Tapos na ba kayo mga bata?
Opo!
Wow, good job! Dahil dito, narito ang ating memory verse para sa araw na ito na mababasa sa Proverbs chapter 15 verse 14. The simple believes every word, but the prudent man understands his steps. Tayo'y magtatapos na, kaya tayo'y muling mananalangin. Aba, Ama naming Hari, Diyos na banal, maluwalhati at makapangyarihan sa lahat. Maraming salamat po sa kapayapaan at sa mga aral na itinuro niyo po sa amin sa araw na ito. Nauunawaan po namin na napakahalaga na kaming lahat ay maging masinop sa mga pagpapala niyo po sa amin. Sana po ay magawa namin ang mga aral na naunawaan po namin. At nawa ay lagi niyo po sana kaming gagabayan at tutulungan. Ito po ang aming dalangin at pasalamat. Sa pangalan niyo pong Diyos, Kristo Jesus, na aming tagapagligtas. Amen. Maraming salamat mga bata sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!
Sa mga kwento mo'y ginising ang puso ko nahihimbing. Nagturo ka sa akin na kay lambing, may pagmamahal ang bawat sabihin. Pansamantala, Mispa muna, o guro ko, sinisinta, maging sa kapwa ko, pamana, paalam na pansamantala. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na, mispa.